Si ordinaryong tao, limang trabaho, kulang pa rin. Si mayaman, isang negosyo lang, pero parang walang katapusan ng kita. Hindi dahil masipag sila, kundi naintindihan nila kung paano gumagana ang leverage at ownership. Napansin mo ba? Habang karamihan sa atin naghahanap ng extra income, ang mga mayayaman parang wala. Walang sideline, walang freelance, walang racket. Pero bawat taon, mas lumalaki ang pera, negosyo at impluwensya nila. Samantalang ikaw, kahit may tatlong income streams, parang hindi pa rin sapat. So ano nga ba ang meron sila na wala ang karamihan? Tamad lang ba sila o marunong lang gumamit ng ibang klase ng game plan? Kasi ito ang hindi napapansin ng karamihan. Ang extra income ay hindi palaging solusyon. Minsan, ito pa nga ang dahilan kung bakit hindi ka umaangat. At dito natin pag-usapan kung bakit ang mayayaman walang extra income pero dumadami pa rin ang pera. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Sa social media ngayon, parang kasalanan ng walang sideline. Makikita mo sa mga post, maghanap ka ng extra income. Sayang ang oras kung isa lang ang source mo. At minsan pati content creators, yan ang paulit-ulit na advice. Dapat may multiple income streams ka. At totoo naman, sa simula kailangan talaga natin ng dagdag kita. Kasi sa realidad, tumataas ang presyo ng lahat. Pero ang sweldo halos hindi gumagalaw. Kaya natural lang na maghanap ng paraan para makadagdag ng pera. Pero ito ang hindi napapansin ng karamihan. May bitag sa mindset na yan. Kapag puro extra work ang solusyon mo, akala mo umaangat ka. Pero sa totoo lang, umiikot ka lang sa parehong gulong. Gising ka ng alas 6 ng umaga para sa day job. Magbibiyahe ka, buong araw kang tatakbo sa trabaho. Pag uwi ng gabi, bubuksan mo ang phone para magbenta online, mag-freelance o mag-deliver para sa sideline mo. Pagod ka na pero pakiramdam mo kailangan pa. Kasi gusto mong kumita ng higit pa. Pero ang kapalit, ubos ang oras, ubos ang enerhiya, at ang masama, wala ka ng panahon mag-isip pa kung paano ka lalago. At yan ang malaking problema ng extra income mindset. Akala natin mas maraming trabaho equals mas maraming yaman. Pero sa totoo lang, hindi ganon. Bakit? Kasi bawat dagdag ng income mo may kapalit. Oras, lakas, at atensyon.
At pag ang income mo ay nakatali sa oras mo, ibig sabihin limitado pa rin. May hangganan ang kaya mong kitain kasi may hangganan ang kaya mong gawin. Para kang nagbubuhat ng tubig gamit ang balde. Kada ubos, kailangan umigib ulit. Kumikita ka lang kapag gumagalaw ka. Hindi siya umaagos mag-isa. At dito nagkakaiba ang mayaman at ang karamihan. Habang tayo nag-iisip kung anong sideline pa ang pwede natin pasukin, ang mayayaman nag-iisip kung anong sistema ang pwedeng itayo para umagos ang kita kahit wala sila. Hindi sila naghahanap ng dagdag na trabaho. Naghahanap sila ng paraan para kumita ng hindi sila kailangan laging nandun. At yan ang tunay na pinagkaiba ng extra income sa smart income. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. Dito na pumapasok ang isang salitang madalas nating marinig, pero bihirang tunay na maintindihan. Leverage. Marami ang nag-aakalang technical o pangmayaman lang ang salitang ito. Pero simple lang talaga ang ibig sabihin. Ang leverage ay paggamit ng ibang lakas bukod sa sarili mo para palakihin ang resulta mo. Sa madaling salita, kung gusto mong lumago, di mo kailangan dagdagan ang trabaho mo. Kailangan mo lang palakasin ang epekto ng bawat galaw mo. At may tatlong klase ng leverage na ginagamit ng mga mayayaman. Una, leverage of people. Ito ang pinakauna at pinaka-classic na uri. Gumamit ng tulong ng ibang tao para palakihin ang output mo. Isipin mo ang isang negosyante, hindi niya kaya magbenta, mag-accounting, at mag-manage ng logistics ng sabay-sabay. Kaya kumukuha siya ng empleyado, manager o partner. Bawat isa may sariling role. At habang nagtatrabaho sila, umaandar din ang negosyo. Kahit wala si owner buong araw. Yan ang reason kung bakit ang mayaman may team. Habang ang mahirap madalas one-man team. Ang isa nagtatrabaho sa business, ang isa nagtatrabaho para sa sarili niyang system. Pangalawa, leverage of money. Ito naman ang uri ng leverage na kadalasang tinatakbuhan ng marami.
Kasi daw, delikado. Pero sa totoo lang, ito ang pinakamabilis na paraan para mapalago ang kita kung marunong ka. Ang mga investors, stockholders, at business owners, di lang sila nag-iipon. Pinapagana nila ang kapital nila para kumita pa ng mas malaking pera. Habang ang karamihan takot maglabas ng pera, ang mayaman alam na pera mismo ang pinakamabuting trabahador. Basta alam mo kung saan ilalagay. Sila ang gumagawa ng paraan para pera ang gumagalaw, hindi sila mismo. At habang kumikita ang kapital nila, nagkakaroon sila ng mas maraming oras para mag-isip, hindi lang magtrabaho. Pangatlo, leverage of systems. Ito na ang modernong form. Ito rin ang pinakamalakas na panahon ngayon. Automation, digital products, online stores, social media, AI tools. Lahat ng ito, kayang kumilos kahit tulog ka. Isang beses mo lang gagawin o isi-set up, pero paulit-ulit ang resulta. Isipin mo, isang digital course, ebook o video content. Ginawa mo lang minsan, pero kayang kumita taon-taon. Yan ang leverage ng system. At dito naiiba ang mindset ng mayaman. Sabi nila, di ko kailangan gawin lahat. Kailangan ko lang magtayo ng paraan para gumalaw ang sistema kahit wala ako. Kaya kapag sinabing multiple sources of income, hindi ibig sabihin limang trabaho. Hindi kailangan sabay-sabay kang freelancer, online seller at virtual assistant. Ang ibig sabihin ng multiple income streams ay maraming leverage points na sabay-sabay nagtatrabaho. Pera, tao o system. Kahit hindi mo binabantayan bawat isa. Habang ang karamihan naghahanap ng sideline, ang mayaman naghahanap ng system line. Yung hindi lang kumikita, kundi patuloy na lumalago. Kahit hindi nila palaging hawak ang manibela. Pero hindi lang leverage ang sikreto ng mga mayayaman. Ang tunay na ugat ng yaman ay nasa ownership. Kapag may-ari ka ng isang bagay na kumikita, kahit wala ka roon, tuloy ang kita. At yan ang malaking pagkakaiba ng mga yumayaman at ng mga laging nagha-hustle. Ang mayaman hindi busy sa pagtatrabaho. Busy sila sa pagtatayo. Hindi sila nakafocus sa kung magkano ang kikitain nila ngayon linggo, kundi kung anong system ang kikita habang buhay. May-ari sila ng negosyo, may-ari sila ng shares ng mga kumpanya, may-ari ng intellectual property tulad ng libro, musika, content o brand. May-ari ng systems na kayang kumilos kahit wala sila.
Kaya kahit wala silang racket, meron silang daloy ng pera araw-araw. Kahit nasa bakasyon, kahit may sakit, may pera pa rin pumapasok dahil meron silang pagmamay-ari na gumagana para sa kanila. Samantalang si average one, nagtatrabaho araw-araw, nagtitrade ng oras kapalit ng sahod, bayad, per oras, per day, per gig. At pag huminto ka, humihinto rin ang kita mo. Walang residual income, walang system, walang ownership. Kaya kahit may extra income, parang walang nababago sa sitwasyon. Kasi lahat ng income na yon nakasabit pa rin sa oras mo. Pagod ka, pero hindi umangat. Kumikita ka, pero hindi lumalago. Dahil sa dulo, hindi mo pagmamay-ari ang pinagtatrabuhuhan mo. Ikaw lang ang pinahihiraman ng oras. Ito ang hindi sinasabi ng karamihan. Ownership is what separates income earners from wealth builders. Ang income earner nagtatrabaho sa system. Ang wealth builder nagtatayo ng system. Pag pag-aari mo ang system, hindi mo kailangan maging present para umandar ito. Tuloy ang kita kahit wala ka. Tuloy ang paglago kahit busy ka sa ibang bagay. Pero kung nagtatrabaho ka lang sa system ng iba, may limitasyon. Kasi ang system na yon hindi sa'yo, sa kanila. At habang sila natutulog, ikaw nagtatrabaho para mapalago ang asset na sila ang may-ari. Kaya kung gusto mong baguhin ang trajectory mo, simulan mong tanungin, ano ba ang pagmamay-ari ko na kayang kumita kahit hindi ko bantayan? Dahil sa dulo, ang tunay na freedom formula ay hindi lang sipag o diskarte, kundi kombinasyon ng leverage at ownership. Pag may pagmamay-ari kang kumikita at may system kang tumatakbo ng tuloy-tuloy, doon nagsisimula ang totoong financial freedom. Compounding, isa sa pinaka-underrated pero pinaka-powerful na prinsipyo ng pagyaman. Pero madalas, pag naririnig ng tao yan, iniisip agad interest sa bangko o dividends sa stocks. Ang totoo, mas malawak pa dyan ang saklaw ng compounding. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa lahat ng bagay na kayang magparami ng resulta mo sa paglipas ng panahon. Compounding applies to everything. Pera, skills, content, connections, reputations, brand. Bawat effort na inuukol mo ngayon, kapag paulit-ulit mong pinapatag at pinaaandar, nagiging sarili niyang makina. Isipin mo to, ang YouTuber, kahit hindi mag-upload ng isang buwan, kumikita pa rin sa lumang videos. Ang investor, kahit tulog, kumikita sa dividends at growth ng capital. Ang entrepreneur, kahit nagbabakasyon, tuloy ang benta dahil may team at system na gumagalaw.
Lahat sila may mga asset na may sariling momentum. Habang ang iba nagtatanim ng kangkong, araw-araw kailangan diligan, bantayan at alagaan para lang mabuhay. Ang mayaman nagtatanim ng puno. Sa una, mabagal ang tubo. Minsan parang walang nangyayari. Pero pag nag-ugat na, tuloy-tuloy na ang pagyabong kahit hindi mo na araw-araw binabantayan. Ganyan din sa pera at sa skill. Kapag consistent kang nag-iipon, nag-i-invest at nag-upgrade ng kakayahan mo, dumadating ang punto na parang otomatikong umaangat ang buhay mo. Kasi hindi lang effort ang kumikilos, may momentum na rin. Yun ang totoong essence ng compounding. Di mo kailangan maging pinaka mabilis. Ang kailangan mo, ownership at oras. Pag may pagmamay-ari kang lumalago at binigyan mo ito ng panahon, isang araw mapapansin mo na lang, kumikita ka kahit matagal ka nang huminto sa pagtatrabaho. So, paano mo sisimulan? Kung ngayon nasa extra income phase ka pa, okay lang. Pero kailangan mong mag-transition. Step 1, audit your time. Tingnan mo saan napupunta ang oras mo. Alin sa mga yan ang pwedeng i-automate o scale. Step 2, build small systems. Kung nag-online selling ka, gumawa ng automated store. Kung nag-content ka, i-repurpose mo sa iba't ibang platform. Gamitin ang technology, hindi lang pawis mo. Step 3, shift your mindset. From more work to better systems. Tandaan, ang layunin ay hindi dumami ang trabaho, kundi dumami ang leverage. Step 4, reinvest your profit. Ang kita sa sideline, gamitin mo para magtayo ng system, hindi para bumili ng reward. Step 5, learn leverage skills. Marketing, automation, delegation, or content creation. Yan ang modern forms of leverage. Dahil sa dulo, hindi mo kailangan magdagdag ng trabaho. Kailangan mo lang dagdag karunungan. Ang tunay na dahilan kung bakit ang mayayaman walang extra income, kasi hindi sila nagmamadaling kumita. Mas interesado silang magtayo ng sistema na hindi kailangan pagtrabahuhan araw-araw. Habang ang iba naghahanap ng sideline, sila nagtatayo ng pipeline. At habang ang karamihan gumagawa ng pera gamit ang oras nila, ang mayayaman gumagawa ng pera gamit ang ideas, system, at ownership. Kaya kung gusto mong tumaas ang kita mo nang hindi nakaka-burn out, tumigil ka sa paghahanap ng extra work at magsimula ka magtayo ng extra leverage. Hindi mo kailangan ng limang trabaho. Kailangan mo ng isang system na marunong kumita kahit wala ka.
This is The Brown Investor, and in this channel, tinutulungan kitang unti-unting lumipat mula sa trabahador ng pera papunta sa may-ari ng sistema.